Ilang araw na lang, malapit ko na nga palang matapos tong binubuo kong project bike, si Project esmass. Yung dating halos binahayan na ng langgam sa sobrang daming lupa, ngayon halos pogi na.
Yung
Kaya dito nga pala sa bidyong to, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginawa ko para dito sa part 6 ni Project esmass. Dahil maraming nag-aantay sa magiging itsura nito ni Project esmass, maaga pa lang pumunta na nga pala ako sa garahe para masimulan na ulit to.
Halos
Halos kahan na lang kasi yung kulang para makita na natin kung ano yung magiging itsura nito. Kaya kahit medyo pagod din kahapon, diniretso ko na nga pala yung paggagawa ulit nito.
kaya
At kung napanood nyo nga pala yung part 1 nito, sira na nga pala yung ignition key, pati yung susian sa compartment, kaya bumili na rin ako ng bago.
at bali
Bali nakahiwalay nga pala yung susian nitong compartment, dito nga pala nilalagay sa rear fender yan, kaya ito yung una ko sinalpak. Bali ngayong araw medyo problematic dahil ngayon ko lang nalaman, kulang pala ng isa tong black part, yung mudguard kasi wala rito.
kaya
Kaya no choice ako kaysa magantay pa tayo ng matagal para lang maikabit to, itong luma na lang yung sinalpak ko. Kaya nilagay ko na nga pala yung limang screw, yan lang yung nagsisilbing dugtungan niyan.
ko
At dahil kinabit ko na nga pala yung rear shock, kailangan tanggalin ko ulit dahil may butas kasi itong rear fender, doon ipapasok yan para mailagay dito sa likod.
at
At sa hindi inaasahang pangyayari, nakalimutan ko, pagtanggal ko kasi nung tornilyo, nahulog yung shock, nagasgasan agad. Pero moving forward na lang tayo, saka ko na iisipin yan kapag natapos ko na to.
pero
Naipasok ko na nga pala yung shock dito sa dalawang butas ng rear fender. Kaya ibinalik ko na yung binaklas kong dalawang tornilyo kanina sa taas. Pati nga pala yung tornilyohan dito sa ilalim, nilagay ko na rin para maipantay ko na yung fender sa gulong.
pas
Baka kasi makalimutan ko pa dahil hindi naman nakikita to ng mata, medyo makalog kasi yan, lalo kapag hindi nalagyan ng tornilyo.
bang tap
Tapos kinuha ko na nga rin pala yung harness nito, yun na may ikakabit natin para malagay na natin yung ibang pyesa.
inuna
Una ko nga palang ilagay dito sa may bandang harapan, itutornilyo ko na tong bracket ng busina.
tap
Tapos yung in-unbox natin kanina na ignition key, ito naman yung sunod na ilalagay ko ngayon.
may
Tag-isang tornilyuhan lang yan dito sa taas, pati na rin sa baba.
hinig
Higpitan ko na nga pala yan maigi para all goods na tayo dito sa may harapan.
kaya
Nung naikabit ko na nga palang maigi, syempre tetesting muna natin kung kumakalang ba yung lock ng manubela. Buti saktong-sakto yung fit nito. Ang sunod ko nga palang ginawa, itinornilyo ko na nga pala tong ignition coil.
kaya
Dalawa lang din yung tornilyuhan niyan, magkabila ang gilid lang. Kaya hinigpitan ko na nga rin pala maigi yan para maikabit na natin yung mga ibang sakit.
kaya that
Dahil matagal nga ito natambay doon sa may bakanteng lote, yung ibang sakit nga pala nito ayaw nang kumagat ng ngipin. Kaya nung nilagay ko yung ibang sakit nito, hinigpitan ko nga pala maigi para siguradong hindi mag-loose connect.
yan
Kaya nung natapos na ako dito sa may bandang gitna, dito naman sa may bandang dulo, inayos ko na nga pala yung cable ng taillight, pati mga signal light.
kaya at
Bumalik nga pala ako dito sa may gitna, nalimutan ko kasi isabit tong relay dito.
at
Mabalik muna tayo dito sa pag-unbox, bale puro lens naman yung laman nito.
medyo
Medyo kinapos na kasi sa budget, hindi na kinayang bumili ng assembly. Bale yung laman nga pala nito, taillight lens, gauge lens, tsaka yung mga signal light lens.
mas
Suzuki genuine parts nga pala to ipapalit natin na lens para sigurado tayong pangmatagalan at hindi basta-basta naninilaw. Bukod kasi sa medyo tight budget na rin ako, okay pa rin naman yung mga panloob nito, kaya yung mga lens na lang muna yung pinalitan ko.
bukod bale
Bale, una ko nga palang tinanggal itong taillight lens, meron lang tong dalawang allen screw, yan lang yung tatanggalin natin para mahugot tong mismong lens niya. Medyo may alikabok na nga rin pala sa loob, kaya bago natin palitan ng lens, pinunasan ko muna ng malinis na basahan.
niya
Kaya nung napunasan ko na nga pala maigi, saka ako'y kinabit tong bagong lens, tapos itinurnilyo ko na tong dalawang allen.
kaya
Medyo alalay lang ako sa Sa pagpihit, isang pagkakamali lang kasi siguradong magagasgasan agad to.
medyo
Buti wala tayong naging problema kaya isasalpak na rin natin para makita natin yung itsura kung babagay ba yung bago. Pagkatapos ko maisalpak yung socket, konting check lang kung sakto ba yung fitment, saka ko itinornilyo tong dalawang bracket. Bale yung stock nga pala nito, Stanley yung brand. At para mailagay na nga natin tong gas tank, kailangan ko na nga pala tong pinturahan ng bago. Medyo may mga part na kasi na may kalawang. Kaya ang pinakaunang diskarte nga palang ginawa natin dyan, hinanda na natin tong strip sol. Ito kasi yung magtatanggal ng lumang pintura niyan. Kagaya ng madalas nating ginagawa, kumuha nga pala ako ng toothbrush tapos tamang pahid lang para nag-iihaw ka lang ng barbecue. Hindi na aabot ng oras, maya-maya lang konti, kusa na mag-aalsahan yung lumang pintura, pwede mo nang kuskusin ng toothbrush. Pero kung medyo nakakaangat ka sa buhay at may pressure washer ka, mas magandang spray mo na lang para hindi ka matalsikan ng natanggal na pintura. Medyo may konting sakit nga pala yan, para ka lang kinurot pero ng higante, ganun kasakit yan lalo kapag tumatagal. After ko nga pala matanggal yung buong pintura, kumuha na rin ako ng liha, kailangan kasing matanggal tong mga kalawang bago natin sprayan. At bukod nga pala doon sa gas tank, meron pa nga pala ako ilang piyesang kailangan pinturahan. Isinama ko na tong footrest. Okay pa naman yan, hindi pa siya bengkong at saka wala rin siyang basag, kaya okay lang tong pinturahan ng bago. Inuulit-ulit ko lang yung ginawa ko kanina, tamang pahid lang din ng strip sol, tapos na umangat yung pintura, hinugasan ko. Dahil alloy nga pala to, wala tong kalawang, pero ginamitan ko pa rin ng liha para mas maganda yung kapit ng pintura. Una ko nga palang ginamit dyan, yung medyo magaspang, tapos nung naliha ko ng maigi, gumamit ako ng pino para pantay pagka in-spray na natin. At pati nga pala tong driver's footrest, hindi na rin ako bumili ng bago, isinama ko na lang to dito sa mga pipinturahan natin. At pinakahuling tinanggalan natin ng pintura, itong bracket, tapos sinama ko na rin pati itong grab bar. Dito medyo talagang naubos yung oras ko, pero kailangan kasing gawin talaga to dahil wala tayong ibang maisasalpak. Sa lahat kasi ng project bike ko, talagang sa mga bakal lang talaga ako hindi madalas nagpapalit dahil madali lang naman to pinturahan. At dito nga pala ako medyo natagalan dahil itong grab bar nga pala, naka aftermarket na yung pintura, kaya medyo mahirap talaga tanggalin. At kung kahapon medyo maganda yung panahon, ngayon hindi nakisama dahil medyo makulimlim, siguradong hindi ito basta-basta matutuyo. Una ko nga palang binugahan yung gas tank para mamaya maisalpak ko na rin yung U-box pati yung upuan. Kaya habang nagpapatuyo nga pala ako sa labas, pumasok muna ako dito. Bale magkakabit muna tayo ng mga yayamanin bolts dito sa crankcase. Dahil papalitan din naman natin ng white bolts yan, sinama ko na sa pinturahan niya noon. Mas mainam kasi yung ganto dahil bukod sa magandang tignan, hindi pa kinakalawang. Hindi ko gano'ng kakabisado yung sukat na nilalagay dito, kaya iniisa-isa ko lang muna baklas tapos kabit para siguradong hindi tumago sa kabila ikakabit natin. At noong natapos ko dun sa isa, dito naman ako sa kabilang side. Set na kasi tong nabili ko, pang smash na talaga. Kaya siguradong lahat ng napinturahan natin na tornilyo na silver magiging yayamanin na ngayon. At makalipas nga pala ang halos 2 oras, noon lang to natuyo, kaya binugaan ko na rin agad para kahit papaano maikabit pa natin mamaya. Hindi ako magaling sa pagpipintura, pero sa tuwing nakikita ko yung resulta, gumagaan talaga yung pakiramdam ko. Saktong-sakto lang kasi yung pagkakagawa. Pati nga pala tong passenger footrest, isinama ko ng sprayan pero silver naman yung nilagay ko rito. Dinamay ko na nga rin pala spray ng primer itong driver's footrest para bukas kulay black na lang yung spray natin. At dahil walang engine sprocket cover to noong nabili ko, bumili nga pala ako ng bago.
Bale, original SG pa rin yung ipapalit ko. Tapos yayabangin white bolts pa rin yung nilagay natin dito para mas malinis ulit tignan. At makalipas nga pala ang halos 2.5 oras na pag-aantay, sa wakas medyo natuyo na nga pala tong gas tank. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik, kinuha ko na nga agad tapos nilagay ko na nga pala rito. Dinamay ko na nga rin palang pinturahan tong gas tank cap dahil medyo kinakalawang na rin to para mas maayos siya tignan. Kaya nung nailapat na natin yan at natornilyuhan ng apat, saka ko nga pala inilagay tong compartment pati tong upuan. At dito na nga pala nagtatapos yung mga piyesang ikakabit natin for today's video. Meron nga pala tayong Mio Sporty na ipamimigay. Ayan, yan nakikita nyo. Kulay green yan. Tapos ang maganda dyan, i-condition ko na rin yung panggilid niyan para sa mapipili natin, siguradong gas and go, may uwi mo na yan. Pero bago yan, syempre gusto ko yung pinaka deserving na tao yung mananalo, yung tipong wala talagang ka-budget-budget, pero nangangarap magkamotor, yun yung bibigyan natin. So para magkaroon kayo ng chance na magkaroon ng Mio Sporty na yan, kailangan nyo lang i-download yung game app na nandito sa comment section.
Ito na nga pala yung sinasabi ko sa inyo na legit game. So para magkaroon kayo ng chance manalo ng Mio Sporty, papag-giveaway natin yan sa August 31. I-download nyo lang itong link sa comment section. Then pag na-download nyo, install nyo, ito na yung pinaka-itsura ng game. Kung bago lang kayo dito, click nyo lang tong register. Ayan. Lagay nyo lang yung contact number, password, tsaka yung OTP. Once na na-fill up nyo na yan, confirm nyo lang. Then pagka nakapag-sign up na kayo, syempre, i-click nyo na tong login. So since dahil may account na rin ako rito, nakasave na yan, kaya magla-login na lang ako. So ito na yung pinaka itsura or pinaka homepage nitong game. Maraming game dito. Actually, hindi lang isa or dalawa, parang nasa 12 ata to. Legit paying up game to. So ito, pindutin nyo lang tong game. Ayan. For example, tong Dragon versus Tiger, and then quick start. Yan, taya lang kayo. Pwede kayong tumaya ng 5, 10, 50, 150, or 1,000. Pero kagaya ng sinasabi ko palagi, libangan lang to. Huwag nyo nang itaya yung kaipon-ipunan nyo. Tataya tayo ng 10 dito sa Dragon. So ayan, pag natapos ng tumaya lahat, magigame na rin yan. Sa kanya malalaman kung mananalo kayo. Dragon or Tiger lang mananalo dyan. So alas, plus 7, panalo tayo syempre. Ayan. Ay, talo pala. Sorry. Tiger pala yung panalo. So ganun lang kadali. Pagka ayaw nyo na, ayan, mag-leave lang kayo riyan. So pagka gusto nyo naman mag-top up, click nyo lang tong top up dito sa taas. Yan, tapos click cash in. Mamili kayo dyan kung 100, 200, 500. And then, kapag gusto nyo na i-withdraw, ayan, meron dito sa baba nakalagay na withdraw. Yan, lagay nyo lang dyan kung magkano. So ulitin ko ulit, libangan lang to. Pag may mga barya-barya kayo sa GCash, pwede nyong laruin tong laro na to. Alright?
Ito nga pala yung Mio Sporty na ipamimigay natin. Kung nakikita nyo, baklas yung ano niya, CVT cover, kasi papalitan natin ng bagong CVT to. Tapos ito, mga lilinisin natin tong mga gilid-gilid na to para sa makakakuha nitong Mio Sporty na to ay wala na talaga magiging problema.
So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga pyesang naisalpak natin. So ito, kagayang nakikita nyo, halos nasa kalahati na nito ni Project esmass yung nagawa natin. Pero yung kabilang side wala pang kahayang. Baga ito nilagay ko lang, tinespit ko para makita natin kung ano yung kalalabasan ng itsura. So base naman sa nakikita ko kahit papano medyo bumagay. Pansamantala nilagay lang natin tong decals, pero sa mga last video nito, kukumpletuhin na natin ng Hot Wheels pang Malaysian decals. So nailagay na nga rin pala natin tong gas tank kasi nirepaint natin yan, pati yung mga passengers foot peg tsaka yung driver's foot peg. Nilagay na rin natin pati itong flat seat tsaka yung taillight. So medyo hinapon lang tayo dahil nagpatuyo pa tayo ng mga pinintura natin kanina. Hindi pa nakisama yung panahon, medyo makulimlim kaya wala tayo masyadong natapos. So siguro bukas itutuloy natin to sa mga susunod na araw. Kaya sa mga nag-aabang ng magiging itsura nito, kita-kits ulit tayo sa susunod na episode. Yan lang, ride safe. Alright.